Ko yung pang twenty-nine days natin dito sa loob ng Batangas Shipyard. Meron na pala tayo instruction na alis na tayo dito sa berth number one. At sasakay na tayo ng bogie train papunta sa shiplift. At natapos na pala yung external hull painting na masunog ng mga pintura. Ngayon nagsimula na naman na magsirado sa lahat ng mga bottom plug dito sa ilalim ng barko. Nilagyan pala ito ng cotton string tapos yung teflon. Maliit lang po ito na barko kaya maliit lang din yung mga W B T niya or mga water ballast tank. Na plug in na pala yung bottom plug at simula na itong hinigpitan gamit yung tubo.
Uh, shoutout pala sa mga family ko sa Bicol.
Ah.
Uh, taga Donsol Sorsogon, mga Tolosa family, mga Vitrea family, Hernandez family.
Oh, sa Bicol daw. Tolosa family. Oh.
Shoutout yung aming bisor, ang may destination nitong Grey Flag, Ronnie Bubihis, taga Concilio.
Isor dyan. Oh.
Kailangan merong witness na taga-barko kapag isirado na lahat ng mga bottom plug sa ilalim ng barko. Ready na pala lahat ng kadena namin port and starboard side. At sa yung ika thirty days namin sa umaga, nag-standby na kami papunta na ng proa ng barko. Buti naman maganda yung panahon at hindi umuulan. At nakaready na pala yung bogie train na hila sa amin papuntang shiplift. Ngayon nagsimula na kami maghila sa starboard side at port side ng kadena. Hindi pala na sandblast yung kadena ng barko. Pinupukpok pala namin ito ng maso para matanggal lang yung mga kalawang. Meron pala instruction na palitan ng bagong kadena kasi luma na at marami ng kalawang.
Koy, hinila na tayo ng ano koy, ah, tinulak na pala tayo ng tatlong payloader.
Nasa taas na ng barko lahat ng mga tao. Tinanggal na pala yung shore connection sa barko, yung kuryente pati na rin yung connection sa tubig. At sa alas otso ng umaga nakasakay na yung barko sa bogie train. At meron palang tatlong payloader dito sa shipyard. At mga alas nuwebe na ng umaga natulak yung barko galing sa berth one ng payloader. At alas kwatro na ng hapon dumating yung barko sa shiplift at kinukunik na agad yung shore connection sa tubig tsaka sa kuryente sa barko. Lubat na pala lahat ng mga cellphone namin dahil wala kaming kuryente. Ngayon pwede na kami makacharge sa cellphone tapos meron na kaming aircon at tsaka yung ilaw. At pwede na din maligo pero bawal muna magtoilet hanggang hindi pa nakalutang sa dagat yung barko. At binuhat pala ng crawler crane yung tower na hagdanan at nilagyan na ng hagdanan yung taga-barko ng taga-shipyard. At tapos na trabaho ng bogie train at balik na siya sa kanyang pwesto. Ang bogie train pala yung bumuhat sa barko galing sa berth one papuntang shiplift at nilalalayan sa tatlong payloader sa pagtulak ng barko. At ang pangalan pala ng dry dock ng barko ay Batangas Shipyard. Dati pala itong Kipil Batangas at San Miguel na pala yung may-ari nito kaya nagbago na yung pangalan. Shoutout pala sa mga kasama natin dito sa barko, mga professional player ng Mobile Legends. Habang yung mga kasama natin dito sa barko nandito sa labas. Shoutout kay Tots Regrego, kay Jishan Pinya, kay Sir Mark Lester Estorba from S L Rose.
Hagdanan na lang hinihintay, kalibangon na kay tanan.
Excited na pala yung mga tao na makababa sa hagdanan. Taing-taing na ito kaya pinipigilan lang. Gusto nang tumakbo papuntang C R. Meron na pala mapalad na first runner-up at nanalo na mabilis bumaba papuntang C R.
Makakauwi na rin kami.
Ah, makauwi na din, matapos na rin yung kontrata.
Konting kontrata na lang, isang taon na lang.
<laughs> Isang taon na lang. <laughs> Nababa na kayo na, magtae na si Ryan, no? Kanina pa to na tatay. <laughs>
Nakajaka pala yung shiplift kaya sa ibabaw pa yung barko. Yung second runner-up naman natin yung kasama natin si Chief Engineer. Yung mga player ng Mobile Legends tapos yung oiler. At nagmamadali itong papuntang C R.
Ah, good morning, Koy. Dito na pala tayo sa shiplift, Koy. Ibaba na to yung barko dito sa itong jack nito, marami. thirty piraso to, sixty ata to. Marami to. I-jack down na yung barko. Ilipat na kami doon sa kabila. Tapos na yung trabaho dito, Koy. Yung ah, pintura. Tapos na din yan, no. Malinis na si Cargo one, pwede na itong babiyahe. Pero may mga repair pa to sa mga hot works, sa metal works. Yan. Ito, ah, dito tayo sa baba. Ngayon magtanggalin na nila yung hagdanan. Akyat na tayo nito. Yan, wala nang mga tahong, wala nang ano, mabilis na to ah, tatakbo yung barko.
Thank you for watching. Sharing is caring. Peace, ingat, God bless.